Saan ka pupunta kung sasabog ang digmaan sa Pilipinas? Ano-ano ang mga pinakaligtas na lugar sa bansa kung sakaling magkaroon ng digmaan? Ngayon pa lang ay dapat mo na itong malaman at paghandaan. Kaya panoorin mo ang videong ito hanggang dulo. Bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe muna kayo dito sa ating YouTube channel. Dahil sa sunod-sunod na insidente ng pangharas ng Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea sa ating mga Pilipinong mangingisda, ay marami ang nangangamba na baka magkaroon ng digmaan sa pagitan ng Pilipinas at China. Narito ang limang ligtas na lugar sa Pilipinas kung sakaling magkaroon ng sigalot. Ang una sa ating listahan, Polilio Island. Ang Polilio Island ay matatagpuan sa rehiyon ng Bicol sa Luzon. Ang islang ito ay may sapat na pagkain at likas na yaman na umaabot sa 85%. Kung kaya, kayang-kaya mabuhay ng sinuman sa lugar dahil sa sapat na supply ng pagkain at mababang crime rate sa isla. Ang Polilio Island ay nagmula sa salitang Chinese na ang ibig sabihin ay plenty of food. Pangalawa ang Catanduanes. Ang Catanduanes ay isang isla sa Luzon na may 90% sagana sa supply ng pagkain at likas na yaman. Kilala ang Catanduanes dahil sa magaganda at pinong buhangin. Ang isla ng Catanduanes ay parehong matatagpuan sa rehiyon ng Bicol. Tahimik din ang lugar na kung saan ay umaabot sa 85% ang peace and security percentage. Marami din itong mga yungib at kuweba na pwedeng pagtaguan. Pangatlo, Homonhon Island at Suluan Island sa Eastern Samar. Ang Homonhon Island ay may 90% ligtas na tirhan. Ang islang ito ay matatagpuan sa eastern region ng Pilipinas sa Gulpo ng Leyte. Ito ang isla kung saan unang nakarating si Magellan. Mayaman din ang lugar sa mga pagkain at likas na yaman na umaabot sa 90%. Pang-apat sa ating lista ng Beautiful Island of Siargao. Tahimik ang isla ng Siargao na matatagpuan sa eastern region ng Mindanao. Mayaman at sagana ang lugar sa mga pagkain at likas na yaman na umaabot sa 90%. Kung kaya, siguradong mabubuhay ang sinumang manirahan sa lugar sa panahon ng digmaan. Mayaman din ang lugar na ito sa mga white beaches at lamang dagat. Panglima ang Davao City. Ang Davao City ang pinakaligtas na lugar sa Pilipinas dahil sa mababang crime rate ayon sa Department of Interior and Local Government. Halos nasa 100% ang supply ng pagkain at likas na yaman. Marami ding bundok sa rehiyon na pwedeng pagtaguan sa panahon ng kaguluhan. Kaibigan din ng dating Pangulong Duterte ang China, kung kaya imposibleng salakayin ng mga Chino ang lungsod ng Davao.
Dahil sa malapit na ugnayan ng former president kay Chinese President Xi Jinping. Pang-anim sa ating listahan ay ang Tacloban City. Base sa geographical location ng Tacloban, ito ay ligtas na tirahan sa panahon ng sigalot. Mababa din ang crime rate sa lugar. Nasa 85% ang safety measure ng rehiyon habang nasa 80% naman ang pagkain at likas na yaman sa nasabing lugar. Ligtas din sa mga rebeldeng grupo ang lungsod ng Tacloban. Pangpito ang Dinagat Island. Ang Dinagat Island ay matatagpuan sa probinsya ng Surigao. Ang Dinagat Island ay isa sa pinakamagandang isla sa Pilipinas. Walang presensya ng mga makakaliwang grupo sa lugar at wala ding naitatalang crime rate. 90% ang supply ng pagkain sa lugar. Pangwalo ay ang Apo Island na nasa bahagi at sakop ng Negros Oriental. Ang Apo Island ay matatagpuan 30 kilometro mula sa main island ng Negros sa Visayas. Nasa 85% ang supply ng pagkain at likas na yaman sa lugar. Ang kabuang isla ay may lawak na 74 na ektarya. Pangsyam, Siquijor. Kilala ang Siquijor bilang isa sa kinatatakutang isla sa Pilipinas dahil sa mga nakakakilabot na mga kwento. Subalit ang isla ng Siquijor ay ligtas sa panahon ng digmaan. Wala ring naitatalang presensya ng armed conflict sa lugar. Nasa 90% ang supply ng pagkain. Napapalibutan din ng mga magagandang tanawin ang isla. Matatagpuan ito sa rehiyon ng Central Visayas. At ang huli sa ating listahan ay ang Saranggani Province. Ang Saranggani Province ay kilala bilang lugar ni World Boxing Champion Manny Pacquiao. Pero alam nyo ba na ang Sarangani ay isa sa mga pinakaligtas na lugar sa Pilipinas sa panahon ng digmaan? Matatagpuan ang Sarangani sa pinakailalim na mapa ng Pilipinas sa rehiyon ng Soccsksargen. Nasa 90% dito matatagpuan ang supply ng pagkain. Kayo mga kapolitika, ano sa tingin ninyo ang pinakaligtas na lugar sa Pilipinas? Please comment down below and don't forget to like and subscribe dito sa ating YouTube channel. At lagi nating tandaan na ang pinakaligtas na lugar sa mundo ay sa presensya ng Diyos lamang. Mangyari man ang lahat ng ito, lagi nating pakaisipin na kaya tayong protektahan ng ating Panginoong Diyos mula sa kanyang awa at habag. Ayon nga sa kanyang salita, lilipas ang langit at ang lupa, ngunit ang aking salita ay hinding-hindi lilipas. Matthew 24:35.